Hi guys, dahil mahilig ako sa mga sando dahil ang bilis kong pinagpawisan. Ito ang ginawa ko guys. Pag sobrang pinawisan kayo at may mga t-shirt kayo na hindi nyo gustong suotin dahil nga ito mainit. Ayan. So ang gagawin nyo, itong gagawin nyo. Panoorin nyo ako, ayan oh. Ito yung gagawin ko. So mamaya, susuotin ko to pagkatapos ko nito dahil basa na itong sinusuot kong damit. Wala na akong damit na medyo ma preskong suotin, kaya ito yung ginawa ko. Panoorin nyo po ako guys. Ayan. Panoorin nyo ako at tingnan nyo ako mamaya. Ito ang aking ginagawa. Ayan. Sus. Kung sino may mga t-shirt dyan na hindi sinusuot dahil mainit na tila or mainit talaga, ito gawin nyo oh. Uy, alas 4 na. Ayan. Agoy! Ito. Tapos, subukan ko magpalit ng damit. Ayan. Dahil mainit na. Basa itong damit ko eh. Para hindi tayo laging naka t-shirt. Uy! Pwede sa lalaki, pwede sa babae. Ayan. Uy! Sus, Maria Josep. Ito na siya, oh. Kaso talagang ano eh.
<laughs> Ito na. Ayan. Daw. Ah, di ba? Medyo presko. So, kung gusto nyo na, ano, kung gusto nyo ng yung bra na strapless, meron ako doon eh. Kaya magpapalit rin ako dahil basta itong suot kong bra. Ayan. So, ayan na nga. Bilbil pa more. Ayan oh. Ah, di ba? Presko. Ayan. Di ba presko siya? Oh. Ako lang nakakaalam, kaya hindi ko na kailangan kayo tanungin. Kaya, di ba presko? Oo. Ah. Di ba? Ito lang gawin nyo para hindi tayo nagsasayang ng t-shirt na pag halimbawa hindi nagagamitin dahil mainit. Sayang naman, gumawa tayo ng paraan para magamit, di ba? So, ito na nga yun. Oh. Oh, ang ganda pa. So, ayun lang guys. Shinare ko lang po ang aking kinaalaman ng maggupit-gupit ng damit ng hindi na kailangan or kailangan nagagamit. O, di ba? So, maraming salamat guys. Mwah.